So, lalabas ako. Lalabas ulit ako kasi yung machine na binibilhan ng ticket, hindi sila tumatanggap ng 50 euros na buo. <coughs> So, kailangan bibili muna ako ng kailangan tubig or kaya ano, juice para ano, bili ako orange juice para mabariyahan tong pera ko. May sakit pa rin ako, girl. Tayo sa taas. Tapos bababa na lang ulit ako, bibili akong ticket. Yung ticket dito is para na sa train, sa bus, para sa lahat na. Ang komplikado ng transportation dito, tsaka ang mahal. Alam niyo ba yung 12, 11 trips, 10 plus 1 trip? 12 euros? My gosh. Mainit pa. 2.80 euros. Tapos, 2.80 din yung tinapay. Mahal, mahal naman. So guys, mamumulubi tayo dito pag lumalabas. So guys, tuturuan ko kayo kung paano. Hindi ko rin alam. O yan, edi bibili tayong ticket. Pero kailangan English. Tapos kasi ito 90 minutes, 5 days lang. Mas ma-expire tong mga to. Ngayon, bibili ako nito 10 plus 1 trip. Kasi wala siyang expiration, basta ganun siya. Hanggang kailan ko siya gamitin hanggang maubos. Ngayon, cash yung ibabayad ko. Ito. Ito yung mga pwede nyo ibayad. O, tapos, ang sabi, ilagay daw yung pera doon. Wait lang. Ito siya. Kinain na yung pera, guys.
Ito na yung sukli ko. Tsaka, ayan. Ayan. O, diba? Tapos ito yung, hindi ko yan, di yan akin. Ito yung resibo ko. Ito yung ticket ko for 12 rides. 11 rides. Tapos ito pa yung mga sukli ko. Ngayon, pupunta na tayo sa metro. Pero wait lang, ubusin ko tong juice ko kasi baka bawal yung ano. So guys, Ate, Pinay ka? You're from Philippines?
No.
Ano, no? So, di ba, lahat na lang Pinay tinatanong ko. So, meron binigay sa akin si amo nito. Itatry kong itap kung gagana pa siya para hindi ko pa magamit yung bagong bili ko kasi sayang. Let's see. Ayaw. Ah, ito pala. Tanga. Error. Ayaw. Hey, nagbukas yung pinto. So, ayan. <clears throat> Pwede pa to. <laughs> Itong isa expired na. Expired na tong isa.
Next station, Avenue.
Cioè, mo ci vuole, a te ti diceva sei la peggiore, a me io sono andata al liceo classico sentendomi dire non ce la puoi fare, devi fare le magistrale. Cioè, capito?
Sei una pippa.
Cioè, capito?
Wow! Kinikilabutan ako. Guys, yan yung Acropolis, oh. Wow! Ate, okay lang?
Ay, oo nga. Sasabihin ko nga sana sa'yo.
So guys, ito ang historic place ng
Comunque mi dà tanto Roma vibes, non vorrei dire, cioè, tipo, io svolta.
Guys, i-box lang natin ito na pag-aaralan noon.
Same, same, same.
Ako'y nasa hindi ko na alam. <coughs> Wala na akong idea kung nasan ako. Pero nandito ako sa Monastiraki. <laughs> Pupunta akong Acropolis. Kaso may mga nakilala akong Pilipina. May nakilala akong Pilipina, galing siyang Toronto. So nag-vacation siya dito for vacation. Nandito siya for vacation. May mga friends siya na Greek. Ayun, sumama lang ako sa kanila dito tapos naghiwalay na rin kami. And I'm planning to go back to the train station kasi pupunta akong Acropolis. And then dun sa Acropolis, alam ko na yung way ko pa uwi. Ayun. Kailangan natin mag-explore kasi hindi tayo matututong lumabas kapag pero make sure dapat talaga may pera kapag lalabas ka. Kasi hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari sa'yo sa labas, maligaw ka or whatsoever na. Grabe, nakalabas akong ganito lang itsura ko.
So, ayan, dyan ang train station. Babalik tayo dyan. Lilipat ako dun sa Acropolis. Lilipat ako ng line. Kasi may tatlong line dito. Parang MRT 1, MRT 2, and 3. Tapos merong LRT 1 and LRT 2. Parang ganun lang din dito. Ayun, so kailangan lang. Malaking tulong si Google Maps. Lalo pag nasa mga lugar ka na bago pa lang. Pabalik na tayo sa train station. Alam mo, puro foreigner yung mga tao dito. Yan, papasok tayo dyan. Dyan yung train station. Gusto ko pumunta sa ano, dun mismo sa Acropolis, sa labas.
Vous avez un bâton avec une mousse, une éponge de mer.
Bibili ka ng ticket doon para makapasok ka dito. Pero gusto ko lang siya makita. Lalakad tayo dyan. 7:30 pa naman ako uuwi, kaya ano, I still have time to walk around. Wow. Nandito tayo ngayon. Nakatitig lang sa ang Acropolis.
So guys, <clears throat> ang hirap mag solo. Solo traveler pagka ganitong wala kang kasama. Wala akong picture. Puro video lang. Hindi ako makapicture. Wala magpipicture sa akin eh. Wala naman ako mapagtayuan ng phone ko. Wait. Alam niyo guys, isa lang masasabi ko. Hindi niyo ma-enjoy <laughs> kahit gaano pa ka-historical yung isang lugar at gaano ito kaganda. Kapag ka wala kang kasama. So, ayun.
Ang ganda.
Pauwi na ako. Ngayon, kailangan talaga magtatanong kayo kung paano yung palipat-lipat ng line dito kasi red, blue, and green line. Bawat color ng line, iba-iba yung punta nun. So ngayon, lilipat ako ng Syntagma. Para makapunta ako sa red line papuntang Elenico. Kasi doon ako sa Elenico bababa. Papunta naman sa bahay namin. So ayun. Uuwi na tayo. So bumili ako ng tinapay ko kanina. Pang dinner ko na yon para hindi man nakakaano. Para hindi na ako akyat dun sa taas namin mamaya sa taas. So hanggang dito na lang guys. Thank you all guys for watching. See you on my next vlog! Unahin ko na sila.